Sa mapagpalang umaga po sa atin mga ka-idol, mga kagala, mga kalods. So, narito po tayo sa palengke dahil uh, birthday ng anak ko. So, uh, so sa abot ng aming makakaya ng bulsa, so simple lang. Uh, dahil uh, ito lang nakayanan namin at least para lang mairaos ang birthday ng anak ko. So tara, samahan nyo ako mga ka-idol, mga kalods, mga kagala dito sa palengke ng La Huerta. So, ang importante, uh, mapasaya ko lang yung anak ko at ma, ma, para, mairaos lang ang kanyang, uh, kanyang celebrate na birthday. Okay? Yan. So, samahan nyo ako mga ka-idol. So, akin sa pa, pamalengke dito sa may La Huerta ng sa La Huerta ng Barangay Tambo ng La Huerta. Okay, ayan. Ay, si nanay nagbibenta, magkano kaya yan? O, di ba si nanay hindi na nitala ang kahirapan. So, laban lang. So, ayan, ito na pa yung napamalengke namin sa abot ng aming makakaya ng bulsa, mga ka-idol, mga ka-lods, ah, para matuloy lang birthday ng anak ko. Simple lang, importante. So, alam ko, ranas ng lahat yan. Ang importante, simple lang at importante at sama-sama at higit sa lahat, makaraos at malakas ang katawan ng aking mga anak. Okay? Tara, let's go mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. Luto na tayo. Tara na. Shoutout dyan kay Buko King. Ah, ah, nandiyan ka pala. Akala ko hindi ka pumasok. Boy Mukbang! Oh. Shout dyan sa ka-idol ko. So, ayun, naka-duty pala ang kaibigan ko. Si Boy Mukbang. Oh, ayan. <laughs> So, isang masipag na security at uh, tagapagbantay ng Villa Rica, mga ka-idol, mga ka-lods. So, shout out dyan kay Boy Mukbang at sa, sa, sa mga kasamahan, sa pamilya niya, sa lahat ng trabaho niya. Okay? Thank you and God bless. Tara, luto na tayo. Magandang gabi sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-lods. Ito po si Boy Gala Juan. So, may special guest po ako dito. So, hindi ko akalain na pumunta siya talaga at nasurpresa ako. Dahil birthday ng anak ko, so nagchat siya sa akin na pupunta siya bilang uh, sorpresa. So, special guest. At, at lagi ko napapanood di, sa sa video niya. So, hindi nila akalain. So, pupunta yung si uh, Boy Mukbanger. So, so narito talaga siya sa bahay. So, namangha sila at naparito sila. So, may sorpresa ako sa kanya. Chirin! Ito. Ito, ayan. Special talaga to para sa kanya. Ngayon, mapapanood ng live dito sa bahay ko at para hindi nakikita lagi sa cellphone at sa T V. So, ito talaga mga ka-idol, mga kalods.
Nak, huwag ka makialam.
So, Dahil birthday ng anak ko, so ayan, i-special guest ko sa kanya. O, so ito ngayon, ang kaibigan ko, ayan.
Ayan po. Ayan, shoutout idol.
Ayan.
Shoutout sa lahat guys.
Ah.
Ayan, uh, ito nabigla ako sa surprise niya, surprise niya, surprise niya idol.
So, ayan. Oh, ayan o. Chire!
So hindi ko alam na nabigla na ako dito sa surprise niya. Pero pagbibigyan natin dahil uh, idol natin to.
Eh, birthday ng anak ko, okay?
Pagbibigyan natin.
Okay.
Ito pala yung surprise sa akin mga lods, ay mga kamukbang, mga mukbangers, uh, ito pala yung surprise sa akin.
Len! Len, halika, panoorin mo, Len.
Pabalatin pala ako ng buko. So ito, at uh, shoutout sa lahat guys. So huwag natin patatagalin. Ayan, ito na. Huwag natin patagalin yung buko. Let's go! Guys. Ito na.
Okay, next so what's this? Yun, oh.
Hmm.
Talaga. O, di ba?
Mhm. Ay! Eh. <laughs>
Kailangan, kailangan, idol, game.
Nak, tabi nak. Tabi, tabi.
Ayan. Yun. O, dito. Ayun. <laughs> Nabasag na, idol.
Biyake.
Sobrang lakas. O, inumin mo ka, idol.
Ayan oh.
O, di ba? Ang tibay ng ngipin. Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga idol. So, shout out dyan sa lahat ng mga followers dyan.
Pang-us. Mabasa yung medyas niya.
Thank you guys. Thank you.
Thank you at God bless.
May pang-us.
Maraming salamat.
Salamat. Shoutout sa lahat guys.
So, yun. Ayun, naki ayun, nakita nyo na.
Happy birthday sa my birthday. Happy birthday po.
So, special guest at pinuntahan nyo talaga at nakita nyo talagang, o, di ba?
Ate, lumabas ka na, ate.
Yan si Buko King, mga ka-idol.
So ayun, nakita niyo ng personal mga kamukbang yung uh, pag pagbabalat natin ng buko gamit ang ngipin.
Thank you at maraming salamat. Thank you, mga idol.
Nakita ni Idol. Thank you sa lahat.
Thank you at maraming salamat. Thank you at God bless.
Thank you po.
Thank you. Thanks for watching. Thanks for watching. Thank you at maraming salamat.
Okay na?
Hey.
Okay na.
Stop ko na to?
Hey. Stop mo na.
Stop ko na, kuya.
Ah, stop na. Yan lang yan ang kayanan namin. Pagpasensyahan nyo na. Pero importante masaya at matuloy. Okay, thank you. Thanks for watching.
Huwag mo lang kainin yan, anak, kasi ano, mag-ano ka na lang ayun, mag, mag, ano.